Patay naman ang anim na miyembro ng isang pamilya at kanilang kasambahay sa sunog sa Quezon City. Reklamo po ng ilang residente, mabagal daw ang pagresponde ng mga bumbero. Pero paliwanag ng BFP, hati raw ang kanilang puwersa dahil sa naunang sunog sa San Juan. Saksi si Emil Sumangil.
Mula nang sumiklab ang sunog sa isang paupahang apartment sa Barangay Bungad, Quezon City, mag-alas 4 ng madaling araw kanina, ilang minuto lang daw ang binilang at gumapang na ang apoy sa 17 iba pang unit. Sa loob lang ng 15 minutos, natupok na raw ang buong compound ang pinakahihintay nilang Pasko, kasamang naabo ng mga gamit na pinaghirapang ipundar.
Mabuti na nga lang, may tumatakbo sa loob na nag-wake up sa amin na sunog, ganun. So, akala namin may away. Akala ko may away lang. Eh, kasi di ako natulog sa taas, eh, sa baba lang. Ngayon, nung baka mga 4 o'clock siguro. Mga 3 to 4.
Pero kung ang mga nakatira sa ibang unit, malungkot lang na magpapasko. Ang pitong umuokupa sa bungad ng apartment complex kung saan nagsimula ang sunog, ni hindi na makakapagdiwang. Bigo silang makalabas sa nasusunog na unit.
Ang bottom line, yung mapping ninyo hindi pa tapos.
Tapos. Kaya,
So we still na hoping.
Dito na-recover ang mga labi ng mga biktimang sina Dr. Carlos Villamor. May bahay niyang si Corina, anak na si Eva, mga apong sina Matthew at Miguel Mutok, at kasambahay ng pamilya na kinilala sa pangalang Marina. Nakatalo naman mula sa second floor at nakatakbo sa isa pang paupahan sa likuran ang anak na si JR, pero maging siya'y hindi rin nakalabas ng buhay.
Ang nangyari, gumapang siya. Dito siya napunta.
Base sa lokasyon ng mga labi, makikita ang sinubukan pang makalabas ng mga biktima.
Kasi ang usok kasi, that is a carbon monoxide.
Okay.
So carbon monoxide is a killer gas. Parang lethal injection yan. Parang himatay ka lang. Tapos, kung lumala yung apoy, siyempre doon ka na masunog.
Inaalam ng Bureau of Fire Protection kung Christmas lights ang pinagmulan ng apoy. Lalo pa't nakita raw ng isang saksi ang unang pagsiklab nito sa pintuan ng unit ng pamilya Filamor kung saan nakapwesto ang kanilang Christmas tree.
Dapat yung mga Christmas lights po natin, hindi po nagtatagal ng 24 hours po yan eh. Minsan na dapat mga 4 hours lang po talaga ano po yan. Minsan ng mga pinaka-rating po yan eh. Gawa ng maninipis lang po ng mga wire po yan.
Pero reklamo ng ilang residente, huling-huli na raw dumating ang mga bumbero. Itinanggi ito ng BFP. Agad daw silang nakapag-dispatch ng fire truck nang matanggap ang ulat ng sunog. Gayunpaman, aminado silang hati ang puwersa ng mga bumbero sa Metro Manila. Marami kasi ang kinailangan rumesponde sa naunang sunog sa San Juan na umabot sa general alarm.
Yung taga Quezon City, nandito sila sa 527. So, yung iba naman, nandun sa San Juan.
Ang sunog sa Barangay Bungad na umabot sa Task Force Charlie, ganap na naideklarang fire out matapos ang 2 oras. Ayon sa BFP, ang kalumaan ng apartment complex ang dahilan daw ng mabilis na pagkalat ng apoy. Emil Sumangil ang inyong saksi.